Ang Department of Justice naman hindi kumbinsido sa pahayag ng mga Discaya na napilitan lamang na magbigay ng 'kickback' sa mga politiko. Ito naman si Justice Assistant Secretary Clavano, hinamon na patunayang may bantang natanggap. Kaugnay niyan, narito ang mga detalye sa pag-uulat ni Bombo Grant Hilario.
Inihayag ng Department of Justice na sila'y hindi umano kumbinsido sa mga ibinahaging salaysay ng mag-asawang Curly at Sarah Discaya patungkol sa isyu ng flood control projects. Ayon kay Justice Assistant Secretary at spokesperson Mico Clavano, duda sila kung may katotohanan ang mga pahayag nito hinggil sa umano'y hatian ng pera galing sa maanomalyang mga proyekto. Aniya, kung babalikan ang mga ibinahagi ng mag-asawang Discaya sa naganap na pagdinig sa Kongreso, giit niya'y hindi kapani-paniwalang walang nalalaman ang mga ito patungkol sa alegasyon hatian sa pagitan ng mga politiko at opisyal ng gobyerno. Dagdag pa ni Assistant Secretary Clavano, kathang-isip lamang raw ang sinabi ng mag-asawa na pinilit sila ng mga sangkot na magbigay ng ilang bahagi o porsyento mula sa mga proyektong nahaharap ngayon sa kontrobersiya. Kaya't giit ng naturang tagapagsalita na may basehan makapagpapatunay na alam ng mga Discaya kung magkano ang hatian kasunod ng implementasyon ng mga proyekto.
Alam nyo, this is something that is quite tricky kasi ang pinaparinig nila sa atin ay wala po silang choice na magbigay ng amount, no, sa DPWH officials, kung sino man ibang officials ng government. Pero sa tingin po kasi natin, ito po ay isang conspiracy kung saan before the implementation of the project, alam na po nila kung ilan or magkano ang mga amounts na ihahati nila. That is clear from certain evidence also showed yesterday, no?
Buhat nito'y kanyang hamon na patunayan nilang sila'y pinilit at pinagbantaan upang maikonsidera ang mag-asawang Discaya mapasailalim sa Witness Protection Program. Ngunit binigyang diin pa ng naturang tagapagsalita na ito'y sa kondisyong dapat munang ibalik at isauli ng mga nabanggit ang anumang pera na kuha sa maanomalyang flood control projects.
However, if they can prove that they really were coerced or threatened, baka pwede natin i-consider. But under one condition, na kailangan nilang isauli yung pera na nakuha nila illegally from these transactions.
Dagdag pa rito, pinanindigan ni Justice Assistant Secretary Mico Clavano na ang mga pahayag ng mag-asawang Discaya patungkol sa kita o pera na kukuha ay di umano tugma sa kanilang pamumuhay. Ang 3% raw kasing nababanggit na nakukuha nila ay malayo sa mga ipinagmamalaki ng naturang pamilya na mga ari-arian o kayamanan.
Hindi po talaga nagtutugma, no, yung amounts that they have amassed that they so proudly show to the public in terms of their house, their assets, their cars, hindi po talaga tumutugma sa mga sinasabi nilang 3% lang.
Ang naturang pamilya ay kasalukuyang nasasangkot sa kontrobersyal na maanomalyang flood control projects ng pamahalaan. Kanila ring kinakaharap ang isyu patungkol sa pagmamay-ari ng umano'y nasa 80 luxury cars na ngayon kasamang iniimbestigahan na. Mula sa Department of Justice, ito si Bombo Grant Hilario, and this is Bombo Radyo Philippines, the number one and most trusted source of news and information. Basta Radyo, Bombo!
For the most trusted source of news and information, visit our website at www.bomboradyo.com. Follow us on Bombo Radyo mobile app, Facebook, YouTube, TikTok, and X, formerly Twitter. Like, share, and stay connected. Anytime, anywhere.